Guys, ngayong araw gahulog kami ng buya. Yan, masama ko sa lawak. Sana maraming magabahay na isda dyan. <laughs> Ito lang bao namin, hindi nakakalasing.
Mamaya na ito sa inyo na.
Babasa ka dyan. <laughs> Yan guys, nahulog na namin sa bandang laot. Yan, semi-lawak lang. Bali, anim na rolyo ang lubid naming dala. Yan, sana swertehin. Sana pamamahayan ng maraming isda para maariyahan agad. Yan, habang kami palaot, tatakbo palaot, ginagayak yung lubid para pagdating doon ay ayos na. Tugsok-tugsok na lang. Unang hulog yung uyantong. Tama-tama, udlaw isla pero hindi kasi lumalaot.
Kay Leo may bandera oh. Pangalawang rolyo. Yan, bali anim na rolyo kasama ang gulami yung sa padamuhan. Ayan mga padamuhan. Dahon ng nyug. Pangatlo. Pangatlong rolyo. Wala, walang buya dito. Wala. Ano yan? Yung bandera. Parang buya.
Parang yan?
Ah, bandera.
Iliw yun! Ah, iliw!
Mag-iiliw yun ha. Maganda yan, walang kalapit na buya. Kaya pag may makalambiran. Baka malapit, may mga kasigbay na buya, baka lumambit.
May buya dito?
Wala, walang buya dito.
Tayo. Ha?
Oh, buya na tayo, Nay.
Buya o baka?
Buya yan. Buya.
Ha?
Buya.
Tayo na. Tayo na.
Buya. May padam, may ano nga ni, kayakas.
Wala na.
Ay, may malapit na ito, ay. Malapit ito, ano,
Wala, wala dyan. Pang-apat na.
Lubid pa.
Ayun, tos-tos na.
Malulubid.
Bato naman.
Malulubid.
Natali bato para lumubog.
Nakatali dyan sa kabila. Baya, habay.
Di, paano sa ilalim? Lusot sa ilalim.
Dami, guro, dami.
Dalawang bato para mabigat.
Pati dyan sa yan.
Dali pa ilalim niya.
Ah, pailalim yan, halika siya ilalim ako.
Diyan, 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 ano?
Di, alam ko ni.
Yes, na.
Diyan sa ilalim yung kunan. Alam mo siguro nga. Ilalim lang. Punta dyan, punta dyan na, punta dyan.
Dito kami nakakatagmang.
Langoy, katusok. Walang pating dito. Dala ng pana mo.
Ay, lamig.
Dala ng pana mo para pag nakita mo ay
Kalabog.
Ha? Kakabi mo na.
mangangati ka niyan.
Hindi yan. Ano yan? Pan, kat?
Ito?
Hindi yan. Sabi mo, aring isang talian dyan sa kwan. Yan, talian dyan sa kabila, sa kawan.
Ore.
Talian mo rin dyan sa kabila yan.
Hoy. Binay.
Oo.
Ah, oo.
Dapat nilagyan nga ng parsikot yan ay. Sa ilalim.
Guma, guma naman.
At naman may sila.
Gulong. Hindi na makalagyan. Pag kinapitan ng talaba yan eh.
Tumba muna, ako wala ka mabilang kayo.
Nakatali na.
Habulog ko ay akin. Habulog dyan ay, alay di.
Oh.
Kaya, pagtumba niya na eh. Oo, malalaglag sa loob.
Sige, ba,
Ayan po ang mga kuano, mga divers.
Bilang! Patumbala, patumbala.
Patumbala muna, patumba. Yan. O bitag, tumba niyan. Abangan yan bitag, may bato pa yata yan.
Ay, sorry, Eh, bilang!
O bilang. O. O, isa. Dalawa.
Dalawa, tatlo!
Tatlo.
Ano po? Ang mga kwan, ang lalaking yellowfin at saka gulyasan. Ang tulingan po ay na kuwan oh.
Natutuwa na, may tirahan na.
May tirahan ang tulingan.
Uy, next naman, padamo. Oh, merienda muna. Merienda muna guys, ha. Yan, buksan niyo, tinapay. Ilalagay ang padamo. Ah, balikan naman yung palutang. Uyantong. Tatakbo yung uyantong. Tatakbo yung styrofoam. Gawa ng bato. Hindi pa sumayad sa ilalim. Haba. Nakatahan na yan. Nakatahan na yan. Ay, haba na kulami. Oo, nakatahan na oh. Ang haba ng kulami. Oh.
Sana ay padala sana por kayo. Marami sila rito ay sa ano. Aba sa natin to.
Bakit?
Pag tinamaan ng malakas sa Agosto, ang layo ng abot nito.
Haba oh.
Haba eh, luti ko.
Oh, haba oh.
Apat na litro ito.
No? Mas malawak ito sa tayo ng buhay ko noon.
4 litro ito. Ano, 4 litro ito? Ano niyo buhay natin? Ay, pataron.
Saan?
Oo.
Di ah.
Ano, tapat ng kanyo, ano, kanay? Ng ano? Tapat ng ano, ng kanay, ng...
Hindi ah. Dito na lugar dito.
Bawasan?
Buko lang siya.
Ang layo na.
Yan, ibo ko lang sa tapat ng tayo. Ano tayo?
Di tapat ng panay, daw.
Di na. Tapat ng...
Bawasan, bawasan.
Wala din. Binigyan yung pangalan.
Padamo, padamo na kayo guys. Padamo. Isang rolyo ang bawas. Sobra ang ano. Sobrang lubid.
Nahuli mo yung gulong.
Nakahutay na mga padamo, di pa nakalubog. Hindi kalakasan ng agos.
Hindi.
Haba ng kulamin yan. Laki ng binawas eh. Isang rolyo't kalahati.
Dali, dali.
Pangalan, lagyan natin pangalan. Kay Boss Willie. Willie Brothers. Yan si Boss Willie oh. Tagagaod.
Ito po, ang laki ng dagat. Ang laki ng dagat.
Ang laki ng dagat. Ang laki ng dagat.
Ang laki ng ilog. Dito sa dagat.
Sana pamamahayan ng maraming isda yan. Huwag lang puro tilapia. <laughs> Kabila. Pangalan, pangalan.
Yan. Sige tayo sa ano. Sige tayo sa loob.
Ay, ito pabalbag ako sa malbay. Hindi ako.
Okay. Oh, tali mo kabila. May tali yung kabila niyan. Diba, ito mahaba po ay.